Ako palit diri ba bro? Ingon si Nordel nga dito ka mo birthday. Palit og kanang kilawin ba? Parang malasugi.
Dapat ito na mga kaikyang life. Magsasaing na tayo ng hapunan. Saing tayo ng kanin. At tayo ay taong bahay lang sa araw na ito, ang araw ng pagkabuhay. Dito lang kami sa bahay. Luto tayo ng hapunan. Ayan, sasalang ko muna ito kasi pang, pang ano ko ito eh, pandilig. <laughs> Pandilig. Saan ba kayo ngayon? Na, nasa ano ba kayo ngayon? Sa dagat? Or sa swimming pool? Or saan man kayo nagbakasyon? Ingat-ingat! At kami dito lang sa bahay. Ang mga member kami sa ano, sa bahay, taong bahay. <laughs> At magluto tayo ng ano, ng ating hapunan. Ito tayo ng ating ano. Hello mga kananayla. At tayo'y oh, maghugas tayo ng ano, ng manok. Hugasan natin yung manok. Ayan o. Yung manok. Hugasan natin yung manok. Prito lang natin ito. Ah, nakabili din ako ng ano ba, ng ito oh, itlog alat, itlog na maalat. Lagyan natin ng kamatis. Meron din kamatis. Yung kamatis na kasing kasing ganda nyo. <laughs> At meron din tayong ano, ayan, yung mangga, no? Ato na natin mga kaikyang, mga kananay lahat. Linisan muna natin yung ating manok na ipiprito. Prito lang tayo, hindi muna tayo magsabaw ngayon. Prito-prito.
Prito, prito. Prito lang tayo. Swerte naman nila, oy. Nasa ano sila. Pero hindi rin maganda sa dagat ngayon kasi sobrang init ba. Maganda ngayon sa malamig, sa ano, sa malamig na lugar, no? Sobrang init. Iano ko lang ito ng ah, uh, uh, asa na ba yun, oy? Um, ano ko lang ito ng asin at saka paminta. Yan lang ang timpla natin mga kaikyang, mga kananila dyan.